Ang nilalaman ng ating video.
Is that? What the f was that?
Which one? Julia? Julia, does she scare? What the?
Mula sa multo na nakita sa Bulacan State University, ang sinasabing TikToker na isang reptilian hanggang sa aswang na nakakapit sa itaas ng puno, naririto ang walong video na siguradong hindi magpapatulog sa inyo ngayong gabi. Pero bago ang lahat, huwag kalimutang mag-subscribe, i-like at pindutin ang notification bell para lagi kang updated sa ating mga bagong video. Ang video namang ito na nag-viral sa internet, na kung saan, habang may tumutugtog na banda sa compound ng Bulacan State University na matatagpuan sa Malolos, Bulacan, ay bigla na lamang may nahagip ang kamera ng isa sa audience ng isang babae na nakasuot ng kulay puti na damit mula sa itaas na palapag ng gusali ng eskwelahan. Pagmasdan ninyong mabuti.
Bago, tingnan niyo yung tao sa fifth floor. Ayan, siya, mag-isa. Kinang ina mo. Gagi, hindi pala yung tao. Gagi. Siya po tao sa fifth floor. Kinang ina. Gago. Namumuti eh. Oh? Nakikita niyo ba yan?
Matapos itong mag-trending, ay agad itong inulan ng sari-saring komento at espekulasyon partikular na sa TikTok, na kung saan ay may mga nagsasabi na isa itong multo, may nagsasabi din na isa itong white lady, samantalang ang iba naman ay nagbibiro na isa itong multo na nanunood lamang ng concert. Ang ginang namang ito habang nanunood ng T V sa kanilang living room, ay bigla na lamang itong nakarinig ng kakaibang ingay na nagmumula sa kanilang second floor. Dahil dito ay agad itong umakyat ng taas ng kanilang bahay upang tingnan kung ano ang ingay na ito. Sa kanyang pagmamasid at pagche-check sa lugar, ay ito ang nakuhanan ng kanyang camera. Pagmasdan ninyong mabuti.
Is that? What the f was that?
Makikita sa video ang pagsilip ng isang nakakatakot na nilalang na may nakakatakot na itsura buhat sa pintuan ng isang room sa second floor.
Bro, what was that?
Makikita at maririnig din ang pagkagulat at takot ng ginang na ito dahil sa kanyang nakita. Maaaring ang nakita ng ginang na ito, ayon sa mga viewers, ay isang skinwalker o aswang. Ang nakakatakot namang video na ito ay nagmula sa Japanese YouTube channel na Omagatoki Film, na kung saan ay papasukin naman nila ang isa sa pinakakinatatakutang haunted at abandonadong ospital. Sa kanilang pagpasok pa lamang dito, ay agad silang nakarinig ng mga nakakakilabot na boses at mga kalabog. Dito rin ay may nakakakilabot na nakuhanan ng kanilang kamera sa loob nito. Panoorin ninyong mabuti.
やば、何かわからんな。
なん、なんだろう。
わかんない。
キラキラしてるね。
うん。とりあえず、問題の場所へちょっと一度行きますか。うわ。いや、もうそのままやん。
だね。
違う。
いや、ここじゃない。
ここじゃない？ちょっと待って待って待って待って待って。シャイならシャイならシャイなら。思いっきりガチャっつって。待って、誰かおる。誰かおるなら誰かおるでさ。普通に。誰も。え、もうなんか普通に物音してるやん。すいません。うわ、何？うわ。
生活臭っていうかさ、こ
なんか人の匂いしない？
う、うん、する、する。
ここの部屋。なんだこの、なんとも言えないな。わかるかなこの、すごい生活臭、人が、人、人臭いというか。
うん。なんか、そのままここに住んでてもおかしくない。いや、ほんとおかしい、おかしいよ、この部屋は。
うわ、鳩の糞すげえな。何それ。え、これカーテンでしょ。シーツじゃないの。
見て見て見て見て。ほら。
え、ウェディングドレス？
そうそうそう。フリルみたいな。シーツではないよ。なんかここに、なんかこう、フリルみたいな。なってる。な
え、ウェディングドレスだよね。
だと思う。
ビリビリやん。
いや、そもそもがさ、一人。
ちょっと待って。パリン、パリンって言ったよね。
うん。
部屋の中で。
ガラスの音だよね。
だよね。ちょっと待って、あのさ、ガラス踏む音がさ、風とか物音でするわけないじゃん。
うん。だって、それらしいもんな。
ないじゃん。
ないよ、ないよ。全然。
何も、普通新郎新婦じゃん。
二人。うん、二人映ってるよね。
うん。
多分。
しかも、こんなめっちゃたくさんさ、ばらまかれてるってこれ配ってないってことでしょ。
うん。配られてないってことは。
もうあげてない、あげなかったってことだよね。式を。
ああ、ああ、ああ。こ、うん、準備はここまでしたけど。
予定だけだったっていう。うん。っていうか、これ隣にあるこれ何？注射針じゃない全部。
あ
いや、触らん方がいいって。刺さるよ。
あ、あ、本当だ。
まあ未使用だとは思うけど。
うん。針ついてる。うわ、うわ。
え？うわっ！ちょっと待って待って待って待って待って。今そこに、そうそう、ベランダベランダベランダ。人、人いた。人、人、人、人、人、人、人。人立ってる。ちょっと待って待って待って待って。うん。人、人だって。人がいたって今。
嘘嘘。いやいやいやいやいや。
Makikita at maririnig sa video ang isang animoy babaeng shadow figure na maririnig na tila ba umiyak ito. Nahagip din sa camera ang isang shadowy figure sa opposite balcony ng nasabing ospital. Subalit nang muling bumalik ang anggulo ng camera sa nasabing lugar, ay wala na ang nasabing nilalang. Dito rin ay binubusisi ng mga ghost hunter na ito ang mga larawan na sadyang nilabuan upang sa strict censorship na batas ng bansang Japan. Nang muli namang mag-explore ang grupo, dito ay muling nahagip ng camera ang shadow figure na nakatayo sa dilim sa isang lugar sa ospital, na dala ng takot ng magkaibigan na ghost hunter. Ay napatalo na lamang ang mga ito. Nang muli naman nilang balikan ang nilalang ay naglaho na rin ito sa kanyang kinatatayuan. Si Jasko kasama ang kanyang kaibigan na si Ben, ay papasukin naman ang isang abandonado at sinasabing haunted house. Sa kanilang pagsisimula ng pag-iimbestiga, ay kanilang inuna sa attic.
What the? Bro, there's something upstairs. Yes. I really hope these mics are picking it up because it sounds like footsteps.
Many souls here.
Many souls here. Okay.
Nang sinubukan naman niyang abutin upang akyatin ito sa itaas, ay bigla naman nakarinig ito ng ingay o kalabog mula sa loob ng attic.
Which one? Julia? Julia, does she scare? What the?
What the f is up there?
Uh,
Animal? I, I,
Dito ay kanya munang iniwan ang attic pansamantala, subalit nang kanya namang pinasok ang isang room, dito ay bigla na lamang misteryosong bumukas ang pintuan nito.
I wanna go explore. Wh- why the f is that open? Okay, wh- I, I literally came in. Okay, you know, hold on.
Nang sinubukan naman ni Jasko na kausapin ang espiritu at magbigay ito ng kahit isang sign, ay agad naman tumugon ang espiritu.
What the f is that? What the f was that?
Samantala, sa ibang parte naman ng bahay na pinuntahan naman ni Ben, dito ay nakasagupa siya ng isang poltergeist.
Glass walls are kind of. Oh, the f- the f- bro, okay, no, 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 no. I'm done. Nope.
That room where I got scratched in.
Nang sinubukan naman nilang matulog sa isang room upang makapagpahinga, dito ay may tila ba kumakalampag sa bintana.
Mm-hmm. You hear that?
Dito ay inisip nila na maaaring may tumatama lamang na isang kama na hinihigaan nila, kaya di nila ito pinansin. Habang nakatulog muli sila, ay ito naman ang susunod na mangyayari.
Oh. What's that? Then the door's closed. The door over there is cl- literally shut. The, the, the thing, the lock is swinging.
Okay. Yeah.
Kanila naman
The lock is literally swinging.
Uh.
agad tiningnan ang ibaba ng hagdanan upang malaman ang pinagmulan ng kanilang narinig na ingay.
Okay, get your...
Subalit sa kanilang pagbaba, dito ay bigla na lamang may nakita si Jasko na kanyang ikinatakot at ikinagulat.
What the f is that? I swear to you, something was in that room. I swear, Ben, I swear to God, something in that room.
Okay. Okay.
Bagamat hindi nahagip ng kamera ang nakita ni Jasko, dito naman ay mababakas sa kanyang muka ang pagkatakot at pagkagulat sa nakita nito. Dito rin ay maraming naniniwala na mga viewers sa kababalaghang nakita at naranasan ng dalawa habang nag-e-explore sa haunted house na ito. Ang lalaki namang ito, habang nag-iisa sa isang bahay, ay bigla na lamang may nahagip ang kanyang kamera ng isang kababalaghan. Sinasabing ang dahilan kung bakit nasa bahay siya na ito, ay upang i-remodel ang nasabing bahay sa tulong na din ng kanyang kaibigan. Subalit ayon sa kanila, simula pa lamang na napasok sila dito ay hindi na nila gusto ang kanilang nararamdaman sa bahay na ito. Dito rin ay sinasabi nila na nakakaranas sila ng nakakakilabot na kababalaghan kagaya na lamang ng may nagpe-faint whispers na animoy isang bata. Isang gabi habang nanunood ng video sa cellphone ng isa nilang kasamahan, ay bigla na lamang siyang nakarinig ng isang umuungol na boses ng isang bata. Ito ay agad naman niyang nakuhanan ng kamera. Pagmasdan ninyong mabuti.
Dito ay wala naman siyang narinig na bulong o ingay na nagmumula sa isang bata, subalit tanging kalabog lamang ng bumagsak na plato o bagay ang kanyang narinig. Dito ay inisip niya na maaaring isang daga lamang ang dahilan ng pagbagsak nito. Subalit makalipas lamang ang ilang araw, dito ay may inupload muli siyang video ng kababalaghan na kanyang naranasan. Panoorin ninyong mabuti.
Watch.
I'm here, I'm here doing construction work at my house by myself, and uh, my phone starts going off. I, I start getting these notifications that a person's been detected in my house. Six minutes ago, it says someone was here. Look, there's, there's nobody here. Uh, yeah, there's no one here. I don't, I don't understand. I noticed yesterday there was people detected too, and so I checked the cameras on yesterday's video. Okay. Okay, hold on. Okay. All right. Here, check this out. Look, no one. And then watch. Watch. Watch this. Look. And then it just disappears. And then I check the second camera in the room and check this out. Look. The shadow right there. But there's no person. I don't know what to say.
Sinasabi na wala naman siyang ibang kasama ng araw na yon, kaya palaisipan pa rin magpahanggang sa ngayon kung sino o ano ang nakuhanan na anino sa lugar na yon. Dito rin ay nakareceive siya ng notification sa kanyang cellphone na may nadetect ang kanyang ring camera na tao at movement.
Subalit wala naman makikita na tao sa footage ng oras na yon. Makikita rin mula naman sa ikalawang camera na may nakuhanan itong anino, subalit wala naman makikitang tao na pwedeng pagmulan nito. Matapos naman itong mapanood ng mga viewers, ay marami ang natakot at kinalibutan. Dito rin ay napansin ng mga viewers na ang anino ay tila ba isang nakahang na tao based na rin sa posisyon ng leeg nito na animoy nagpakatiwakal ito. Dahil sa pangyayaring ito na hindi maipaliwanag, halong pangamba at takot ang nararamdaman ngayon ng may-ari ng property dahil sa nakuhanan ng kamerang ito na kababalaghan. Si Jordan Curran kasama ang kanyang dalawang anak, habang nag-e-enjoy sa Airbnb sa Archorage, Alaska, nang makatulog ang dalawang anak sa kanyang mga braso, dito ay kanyang kinuhanan ang masasayang sandali na ito na kanilang naranasan, ay bigla na lamang may mangyayaring kababalaghan na kanyang ikinasigaw sa gulat at takot. Pagmasdan ninyong mabuti.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yeah. Nothing here. Nothing here. Oh my god, I'm so... Oh my god, look, legit goosebumps. Oh my god. What the f is that?
Dito ay bigla na lamang nakarinig ng nakakakilabot na ungol si Jordan nang naaninag niya ang kakaibang nilalang sa kanyang cellphone, ay laking gulat nito sa nasaksihan. Makikita sa video ang isang dark figure mula sa kanilang uluhan na nakatayo, dala ng kanyang takot ay agad itong napatayo na lamang bigla. Nang kanya naman agad hinanap ang nasabing nilalang, dito ay wala naman siyang nakita na kahit sino o ano. Magpahanggang sa ngayon ay hindi pa rin alam ni Jordan kung sino o ano ang kanyang nakita sa room kasama ang dalawa pa niyang mga anak.
Oh, sh- Yeah.
Usap-usapan ngayon sa social media ang hinggil sa isang sikat na TikToker na si Roxy Styles twenty-six. Sa kasalukuyan ay mayroon na itong mahigit one point two million followers sa TikTok. Si Roxy ay kilala bilang may content tungkol sa mga lifestyle tips na kanyang ibinabahagi, kagaya na lamang ng makeup tutorials at mga financial guidance. Subalit sa kanyang latest na post hinggil sa pagiging millionaire status, dito ay maraming viewers ang natakot at nagulat sa kanilang nakita na agad namang pinagdebatihan at umani ng sari-saring espekulasyon. Dito ay agad napansin ng mga viewers na may unusual sa video na ito. Pagmasdan ninyong mabuti.
Watch.
Any facial devices, things that help people's skin, you will make money. You can start out as slow as microneedling. You don't need to live off six hundred dollars a day, correct? Correct. So put three hundred of it into a G I C. three hundred dollars a day into a G I C every single
Makikita sa video ang dalawang beses na pagpapalit o naiba ang kulay ng mga mata nito na tila ba naging mata ito ng isang reptilian. Pagmasdan muli ninyong mabuti.
things that help people's skin.
You will make money.
Ang pangyayaring ito ay agad umani ng opinyon at age-old conspiracy theory, na sinasabing isa siya sa mga gumagalang reptilian shapeshifters sa buong mundo.
Correct. So put three hundred of it into a G I C. three hundred dollars a day into a G I C every single
Ang teoryang ito ay pinasikat ng isang British conspiracy theorist na si David Icke. Ayon sa kanyang teorya, na kanya namang isinulat sa isang libro noong nineteen ninety-nine na may pamagat na The Biggest Secret, na nagsasabi at naglalaman ng libro na ito, nang sinasabi niyang isang mataas at umiinom ng dugo na mga shape-shifting reptilian humanoids na nagmula sa Alpha Draconis Star System. Sinasabi na kinokontrol nila ang pangyayari sa mundo mula sa underground bases. Ayon pa kay Icke, ang mga nilalang na ito ay binubuo ng mga sikat at mayayamang tao na kilala sa buong mundo. Kasama na rito ang sinasabing isang political dynasties kagaya na lamang ng Rothschilds at ng mga British royal family. Ang mga viewers ay agad namang nag-react at nagbigay ng opinyon hinggil sa pangyayaring ito. May nagsasabi na nag-o-overreact lamang ang iba sa kanilang nakita at nagsasabi na overactive imagination lamang nila ito. Kayo, ano naman ang masasabi nyo sa nangyaring ito kay Roxy? Ilagay lamang ang inyong opinyon sa comment section sa ibaba.
things that help people's skin, you will make money. You can start out as, so put three hundred of it into a G I C. three hundred dollars a day into a G I C every single day.
Viral naman ang video na ito ngayon sa internet, na kung saan, habang naglalakad ang lalaking ito sa isang kagubatan, ay bigla na lamang itong nakakita ng isang nilalang na nasa itaas ng punong kahoy. Pagmasdan ninyong mabuti. Makikita sa video ang isang nilalang na nakaakyat at nakakapit sa isang puno, hinihinala nila na isa itong aswang na kung tawagin sa Indonesia ay isang pokong. Maraming salamat sa panunood, hanggang sa muli nating kwentuhan.